Ready, go.
Kabihasnang Mesopotamia. Mesopotamia ay matatagpuan sa rehiyon ng Fertile Crescent. Ang salitang Mesopotamia ay nagmula sa salitang Greek na meso na ang ibig sabihin ay pagitan at potamos ay ilog. Nangangahulugang ang lupain sa dalawang ilog, dalawang ilog na dumadaloy rito, ang mga ilog Tigris at ilog Euphrates na parehong nagmula sa kabundukan ng Armenia at tumatagos sa Gulpo ng Persia. Ang ilog Tigris at Euphrates ay nag-iwan ng matabang lupa na ginagamit naman sa pagsasaka at nagsisilbi din silang daanan ng mga kalakal na patungong Gulpo mula sa dagat ng Mediterranean. Sa Mesopotamia, nahubog ang apat na kabihasnan, ang Sumerian, Babylonian, Akkadian at Assyrian. Sumerians. Ang katimugang Mesopotamia ay tinawag na Sumer. Ang mga mamamayang malapit sa ilog ay bumuo ng labing dalawang lungsod o estado na pinamumunuan ng isang lugal o hari. Matatagpuan sa bawat estado ang mga templong tinawag na zigurat. Ang zigurat ay nagsisilbing sagradong tahanan at templo ng mga patron o Diyos ng isang lungsod. Sumakatuwid ang, ha- ang mga pare lang ang maaaring pumasok dito. Akkadians. Ang mga lungsod sa katimugan ay nagsimula muling isulong ang kanilang pagiging malaya. Pangunahin sa mga lungsod na ito ay ang Ur sa ilalim ni Ur-Nammu. Ang lungsod na ito naging kabisera ng isang imperyo na kalaban ng kalaban sa Akkadian. Sa ilalim ng pamumuno ng apo, apo ni Ur na si Ibiso, ang Ur ay bumagsak sa pagdating ng mga Amorite at Sumerian sa Mesopotamia. Babylonians. Ang lungsod ng Babylon ay nagsimulang lumakas na humantong sa pagsakop ng Mesopotamia at paghahari ni Hammurabi mula seventeen ninety-two hanggang seventeen fifty B C. Ang Babylon ay naging kabisera ng Imperyong Babylonia. Assyrian. Ang Assyrian ay matatagpuan sa bulubunduking rehiyon na sa hilaga ng Babylonia. Ang rehiyong ito ay nagmula sa Tigris at umabot hanggang sa mataas na kabundukan ng Armenia. Shamshi Adad the First, eighteen thousand one hundred thirty-eight B C patungong one thousand seven hundred eighty-one B C, napasakamay niya ang Ashur, ang unang kabisera ng Assyria. Nang pumanaw si Shamshi Adad the First, nagsimulang bumagsak ang imperyo.
Kabihasnang Tsino. Ang kabihasnang Tsino ang pinakamaraming dinastiya sa buong mundo. Pinakaunang dinastiya ay Xia na pinamunuan ni Yu. Maalat na dinastiya at walang talang naiwan. Nagpatayo ng irigasyon para sa sakahan. Pangalawang dinastiya, Shang, Anyang ang kabisera. Unang historikal, gumagawa ng bronze, magagarang palasyo at libingan. Ang pangatlong dinastiya ay Zhou na pinamumunuan ni Wu Wang. Panahong pilosopo at feudalismo, pinakamatagal na namahala. Paniniwala na mandate ang heaven. Panahon ng pilosopo, Confucius, Lao Tzu at Mencius. Ang pang-apat na dinastiya ay Qin na pinamumunuan ni Chao Xiang Wang. Qing unang emperador. Inago dito sa pangalang China. Ang panglimang dinastiya ay Han na pinamumunuan ni Liu Bang. Xi'an ang kabisera, pinakamakapangyarihang imperyo. Napasok ang Buddhism sa bansa. Marami silang naiambag tulad ng lunar calendar, seismograph, papel, tinta at brush. Ang pang-anim na dinastiya ay Sui. Maikling dinastiya at nagpagawa ng Grand Canal. Ang pangpitong dinastiya ay Tang na pinamumunuan ni Liu Yuan. Chang'an ang kabisera. Naiambag ang Diamond Sutra, unang aklat sa buong mundo. Ang pangwalong dinastiya ay Song na pinamumunuan ni Chao Huangyin. Kaifeng ang kabisera nito. Ang pangsyam na dinastiya ay Yuan na pinamumunuan ni Kublai Khan. Peking ang kabisera, unang dayuhang namahala sa China. Dumagsa ang Europa sa China. Ang pangsampung dinastiya ay Ming na pinamumunuan ni Chu Yuan Chang. Nagpatayo ng palasyo tulad ng Forbidden City. Ang panglabing isang dinastiya ay Manchu na pinamumunuan ni Nurhaci. Sa kanyang pagpamumuno, nasakop ang Korea. Si Puyi ang huling emperador ng China. Ang kabihasnang Indus. Ang lambak Ilog Indus at Ganges ay makikita sa Timog Asya. Ito ay binabantayan ng matatayog na kabundukan sa Hilaga. Ang kabundukan ng Himalayas at Hindu Kush ay may ilang landas sa ilang kabundukan nito tulad ng Khyber Pass. Khyber Pass ay nagsilbing lagusan ng mga mandarayuhan mula sa kanluran at gitnang Asya.
Lupaing Indus. Ang lupain ng Indus ay di hamak na mas malawak kaysa sinaunang Egypt at Mesopotamia. Sakop nito ang malaking bahagi ng hilagang kanluran ng dating India at ang lupain kung saan matatagpuan ang Pakistan sa kasalukuyan. Ilog Indus. Ang tubig ng ilog ay nagmula sa malayelong kabundukan ng Himalayas sa katimugang Tibet. Ito ay may habang isang libong milya na bumagtas sa Kashmir patungong kapatagan ng Pakistan. Ang pag-apaw ng ilog ay nagsisilbing pataba sa lupa na nagbibigay daan para malinang ang lupain.